Yung aking papaya, maliit. Wala ditong papaya eh. Pang malaki. May ililipat pa ako dito papaya malaki-laki na eh. Tanim ko doon. Ito naman si Helios. Pambihira nga. Hindi ko alam yan kung patola o upo. Baka sakaling mabuhay. Bumunga. Dati umaga ko nagdidilig eh, may ano eh. May ginawa pa kami. Nagpasalamat pa sa Diyos. Nagpasalamat sa Diyos na bubuhay. Ay! Umalis ka nga dyan, Helios. Lagi ito pag kami nagpunta rito. Malaki na siyang yun. Maganda. Maganda ang tubo.
Asa?
Yun yung isang yun. Ano, ito. Payat. Ano kaya yan? Upo patola. Kasi ang tinanim ko dyan, apat na patola, apat na upo, yun ang laman. Yung apat na buto, 10 piso. Ayan na nabuhay, apat lang. Hindi ko maintindihan kung ano yan. Kung upo o patola. Ang daming tubig dito, ano, parang hindi mahirap. Ayun na naman natin kamatis.
Dami kang kamatis doon.
Kaya nga eh, ang hirap kaya magtanim, ang init. Hinihingal ako dito. Nung isang araw ang init, nahilo pa ako.
Huwag ka magtatanim ng mainit na.
Kaya nga eh. Dapat nga pahapon. Alis yan. Ay, naghahanap si tatay, nagtatabas. Para may kasama rin ako.
Pag umaga?
Oo. Sinasabayan ko. Kasi may kasama ako.
Huwag kayong mag-ano pag umaga at mainit. Si tatay, ma-heat stroke din siya. Uso pa naman heat stroke.
Maagang maaga.
May lamok eh.
May papaya rin dito siya.
Ang laki ng lamok oh.
Malamok nga rito.
Grabe.
Ito na yung kalabasa. Hindi pa nasibol. Yung magsisibol ang kalabasa ngayon. Ilang piraso.